You know, ngayon po ay Wednesday at uwi na naman. Ang ganda ng panahon ngayon. So marami po tayong viewers, subscribers na nagre-recommend na lumipat ako sa ibang province, may mga opportunity po doon. Sabihin ko po sa inyo kung bakit medyo hindi po agad-agad na ino-consider ko na lumipat sa ibang province. At bakit ito ay maaaring applicable sa iba. Yan po ang pag-uusapan natin sa Harv TV ngayong Wednesday. May kukwento po ako sa inyo nung work permit po ako. Ang nangyari sa akin noon, nawalan po ako ng status. At saka yung employer ko naman ang may pagkakamali. Kasi nga kung nanonood po kayo ng channel ko, nagkamali sila. Kumbaga, wala kasi kaming HR ng maliit na company. So, ang pinaka nag-aasikaso ng work permit ay yung aming finance manager. So, siya nag-ano. So, in-inform ko na 3 months before, bago ma-expire yung work permit ko, sabi ko, baka pwedeng asikasuhin na yung work permit ko kasi ma-expire na. So, ang nangyari, dapat i-apply nila yun ng 3 months before, magre-renew dapat, na i-submit nila 1 month before. So, ang processing po matagal ng work permit that time, ng renewal ko. So, umabot na po sa expiration bago pa nagre-reply yung IRCC. So, ang nangyari, na na-deny po kasi parang may kulang pa silang documents na dapat i-submit. So, nawalan po ako ng status at hindi po ako pwedeng magtrabaho dito sa Canada, sa Montreal pa yun. So, nasa bahay ako. At yun po, no, dahil kailangan nga nila yung position ko, no, kailangan nila yung serbisyo ko. So, at tulong, parang tulong na rin ng employer ko, no. Nagwo-work from home po ako noon. So, nagre-review ako ng mga parts, aerospace parts, at documents po noon online. So, gamit yung <clears throat> laptop, tsaka <clears throat> internet. So lahat po kasi yung mga software online naman. So ganun po, para at least cash ako binabayaran ng ano, kasi nga di ko naman pagkakamali nila eh. So kailangan, kasi pagka hindi po nila ako pinagtrabaho sa bahay, mawawalan po ako ng ano, income. Eh, that time po work permit, wala naman akong ano, wala naman po ako ibang, wala naman ako ibang income kundi <laughs> trabaho lang. So income sa trabaho lang. So dahil in-acknowledge naman ng ano, ng employer yung pagkakamali nila, ayun po, tinutulungan nila ako, at the same time tinutulungan ko rin yung company nila. So naramdaman ko rin yung wala pong status dito sa Canada, nakakakaba po. Kaya nung time na yun, lahat po ng paraan ay ginawa ko. Wala pa pong vlog noon. 2014, walang nagba-vlog na para mabigyan ka ng impormasyon. Wala pong ganun. Puro online, forum, mag-google ka. Walang, kumbaga yung actual na karanasan ng tao na makikita mo, na nagba-vlog, wala pong ganun. So more on forum. Ganun po yung ginagawa ko, pagre-research kung paano. Kasi ang gusto kong mangyari, gusto ko po magkaroon ako ng work permit. Kasi ang layunin ko nga, work permit, tas maging PR ako. That time po yun, kinukonsider ko na lahat ng province. Hindi lang sa Quebec, sa Ontario, pati Saskatchewan, New Brunswick, Newfoundland. So lahat po ng province na pwede kong applyan, na pwedeng magbigay ng that time LMO pa, Labor Market Opinion. Ngayon ay LMIA, para ma-hire nila ako as a worker. Ay ginawa ko po, no. Yun po nangyari noon. Na-interview pa ako sa ano, sa Saskatoon ba? Saskatchewan. Sa isang manufacturing company. Online kami through phone or online pa noon, hindi ko na matandaan. Pero hindi, yeah, tingin ko through phone yun. So Saskatchewan yata yung ano, yung company nila. So naghahanap sila ng ano, quality inspector. Pero hindi po tayo pinalad na ma-hire doon nung time na to.
So nung panahon po na yun, ako kasi iniisip ko talaga lilipat ako. Kasi wala akong work permit. Kumbaga, out of status ako, hindi ako pwedeng kumbaga mag-work, magpunta sa company. So hindi mo alam kung after ng status mo, kasi nag-apply pa ako ng ano nun eh. Parang ma-retain yung status ko, yung temporary residence ko dito sa Canada. Hindi ko lang matandaan yung pangalan po, no? Sabi ng lawyer, yung immigration lawyer ng company, habang hinihintay yung resulta ng work permit application na na-reject, ay mag-apply muna ako ng parang i-reinstate yung status ko dito sa Canada, pero hindi ako pwedeng mag-work. Dahil kinakabahan ako, siyempre lahat ng tulad nating mga temporary worker gusto maging PR. Kaso nung time na yun, na parang lumalabo yung pagiging PR. Eh, no? Hanggang sa awa ng Diyos po yun, na-approve naman. After 6 months, na-approve yung work permit ko at nakabalik ako sa trabaho. So nung nakabalik na ako sa work, doon ko na, pinroseso ang DIY ng aming PR sa Quebec. Kung sumusubaybay kayo sa channel ko, na-inform ko rin po kayo na noong time namin, medyo mababa pa yung points na kailangan mo para makakuha ka ng CSQ o yung Selection to Certificate de Selection de Quebec. Yun. Yung certificate na yun, ang kailangan mong makuha para makapag-apply ka ng PR sa federal stage. Pag hindi ka binigyan ng Quebec ng ganon, hindi ka makakapag-apply ng PR. Ngayon po, mataas na yung points na kailangan, tapos kailangan mo pa ng certificate. So po, fast forward, awa ng Diyos, naging PR tayo sa Quebec. Wala po akong inisip na, noong time na naging PR po ako, hindi ko po inisip na lumipat na ng province. Kasi nga, Quebec nang nagbigay sa akin ng PR. So dito na ako magse-settle. Sabi ko ganun, mag-a-apply ako ng work. Siyempre, once na naging PR ka, may leverage ka na eh. Kumbaga, meron ka ng karapatan o meron ka ng kakayanan na mamili ng employer mo. Siyempre, yung sahod na gusto mo, trabaho na gusto mo, pwede mo nang piliin. Hindi ka na nakatali sa employer tulad ng work permit. Yun ang pagkakaiba nila.
Apply ako, naikwento ko na rin po ito sa ano. Meron akong vlog kung yung ang pangalan niya, ang title niya ay kaya lumipat ako, kaya umalis ako ng Quebec, parang ganun po, lumipat ako ng ibang province. So yun nga po, hanggang sa nag-apply ako, ilang, gaano katagal, ilang buwan din po akong nag-apply. Hanggang sa siguro walong buwan o 6 na buwan, 6 hanggang 8 buwan po, nag-apply ako. Wala pong ano, tumatawag pero kailangan nila bilingual kasi nga yung trabaho natin, sabi, ay nakikipag-communicate sa mga bilingual or only French speakers. So yun, kaya hindi tayo na tatanggap. Ganun kasi sa Quebec. Ganun yung mentality mostly ng mga Quebecois tsaka ng mga bilingual. Parang, at saka even yung government nila, pinipreserve talaga yung French. So yan, yun nga sabi ko sa vlog ko noon, sinabihan ako ng kaibigan ko, meron akong mga kakilala, sabi niya ganun, na nanggaling dito, na tulad mo na English lang ang language, lumipat ng ibang province at naging maayos naman yung ano niya, yung nila, yung career nila. So kaya ang ginawa ko, lumipat, yun nga, nagsabi ko, kung hindi ako matatanggap, ang dami kong tinang, lampas 20 yata yung in-applyan ko. At na-interview po tayo pero hindi nga tayo natatanggap. So sabi ko, sige, magta-try ako sa malapit lang sa Ontario. Ayun, doon ako napansin po ako. Kasi ang kinoconsider ko lang nun, Quebec eh. So ngayon, nagpasa na ako sa Ontario. Yun, may mga kumukontak sa akin na company, agency, na interview, may malalayo. Sabi ko, at hindi <laughs> issue ang ano, kumbaga hindi, walang problema sa French. Kumbaga, hindi nila priority yung maging French ka, French speaker ka, which is good. <clears throat> Kasi yun ang magiging problema kung kailangan nila French. So, hindi ako matatanggap, di ba? Kaya po ako nag-move ng Ontario. Sabihin, tinry ko muna. Meron po yung ano, sa kung mag-visit po kayo sa website. Parang, ako kasi may pinirmahan din ako sa Quebec na kumbaga mag-i-stay ka rito, parang yung servisyo mo sa Quebec ka magwo-work at magli-live and work sa Quebec.
So yun ang ginawa ko po. Pero yun nga, sabi naman doon, as long as pinapakita mo na tinry mo na na ano at hindi ka pa rin makahanap ng work, ay okay lang naman na lumipat ka ng ibang province kung hindi ka talaga makahanap. At isa sa ano mo yun, no, yung karapatan mo, no, na lumipat ka ng ibang province kung sa tingin mo hindi na suitable sa iyo tumira sa isang province. So pwede yun, allowed yun ng Canada. Kahit saan ka pwedeng tumira or mag-work. So marami po tayong mga concerned na viewers tsaka subscribers na sinasuggest nga po na meron silang mga kaibigan na nagwo-work sa ibang province na engineer din at hinire din nila na as an engineer. So baka pwede daw akong mag-apply doon, I try ko din daw sa province na yun. Sample na lang po yung Alberta. Opo, may mga offer po sa akin. Kaya lang po, ganito po ang mga reason kung bakit hindi po ako agad-agad maaaring mag-move. So yung sitwasyon ko po, no, ay Canadian citizen na po, no. At may mga factors ka na po na i-consider, lalo na kung matagal ka na rin sa Canada at may experience ka na rin po. Una po yung sa pamilya, kasi po may anak po ko, no, at mag-high school na siya. Nakapag-build na siya ng kaibigan. Lumipat kasi kami ng Ontario, ano pa lang siya, grade 1. So ngayon po, mag-high school na, mag-grade 7 na, middle school. Ang dami niya, naka-gain na po siya ng mga friends dito. At nagustuhan niya na ang yung Ontario. Kaya sabi niya ay baka pwedeng wag naman lumipat, na gano'n, sabi niya sa akin. So yun, kaya isa sa ano yun, no, sa magiging tricky pagka lilipat ka o kung may offer ka sa employer na in-applyan mo or napansin yung credentials mo sa Indeed or sa LinkedIn. Ang sunod po, kaya rin po medyo tricky na sa aming lumipat, yung mataas na po yung real estate po, nagmahal na yung mga bahay.
So, sa sitwasyon po namin, sa income po namin, hindi po namin kakayanin na kukuha kami ng bahay na halos doble na po yung presyo kumpara sa bahay na tinitirahan namin. Kaya nga minsan, niloloko ko yung mga ano ko, nagkakabiruan pag yung mga kasamahan ko at mga kaibigan, sabi, yeah, may mga tawag ako, may kumukontak sa akin na company. Kaya ang problema, <laughs> pag tinanong ko, sabi ko, pwede niyo ba akong ano, kung bibilhan niyo ako ng bahay dyan, why not? Sabi ko, <laughs> lilipat ako ng province. Pero hindi po ano yun, imposible po na ibili ka ng bahay o bayad yung renta mo ng company mo. So malabo pong mangyari. So yun po, no, yung housing, yun ang isa sa issue rin po, no, kung lilipat ka. Dapat worth it yung paglipat mo. Ibig sabihin, kayang suportahan ng sweldo mo yung pambayad ng bahay. Renta man yan o bibili ka ng bahay. Ang sunod din po, lalo na ngayon may bahay na kami, medyo napakahirap pong mag-move o yung lumipat gawa ng mga gamit mo, lalo na kung madami na kayong naipundar, no, na gamit, yung mga sopa, yung mga cabinet, <laughs> mga iba't iba po, no, mga yung siyempre yung ano, yung lamesa, tsaka table, marami ka ng ano, table, chair, mga ganun. So marami ka nang naipundar, marami ka nang hakutin, di tulad nung nag-apartment ka pa. So yun din po isa sa i-consider kapag lilipat ka. Make sure talagang paglipat mo ay ano talaga, kumbaga worth it talaga yung paglipat mo. Ang sunod po, yung limited opportunity po, no? So sa mga lilipatan na probinsya, kasi po yung field ko ay sa aerospace na, no? And mostly ng aerospace company po ay nasa Quebec, Ontario. Kaya po parang napagdesisyonan na namin na dito na lang muna sa Quebec, Ontario kaysa sa Alberta. Medyo Para sa akin po kasi, no, limited lang yung opportunity ko kung yeah, matatanggap ako sa isang company, pero what if po hindi naging okay? Yun po, no. So far naman dito sa Quebec, Ontario, kumbaga nakaka-survive naman po, nakakahanap ng work. Yun nga lang po, kailangan talaga mag-apply ka ng ano, talagang ano, magtsatsaga ka mag-apply. Dahil hindi po ganun kadali ang pag-apply ngayon, lalo na po sa panahon ngayon. Tsaka po yun, yung panghuli, yung siyempre yung o-offer sa'yo na salary and benefits, kung worth it ba. Kasi pagka PR o Canadian citizen ka na, meron ka ng leverage na pumili ng gusto mong company na magbibigay sa'yo ng magandang sweldo, benefits, maganda yung ano nila, setup nila sa company, yung work-life balance nila. Kumbaga, yun po yung ano, kasi kahit paano po may experience na rin tayo sa Canada. So syempre, ang ano po niya, pataas ng pataas. Yun ang sabi sa akin ng senior ko, yung mentor ko na Canadian. Once na nagkaroon ka na ng Canadian experience dito, ano ka na, kumbaga, dapat ang sweldo mo tataas. So, ang gagawin mo doon, maghanap ka ng company na nakikita nila na valuable ka at bibigyan ka nila ng magandang sweldo. Kaya po yung paglipat ng province, mostly applicable po yan sa mga work permit na naghahangad na maging PR. Lalo na po ngayon sa sitwasyon ngayon, no? Sa Quebec, mahirap na maging PR. So, kaya po magandang opportunity kung makakalipat ka ng ibang province. May mga kakilala po ako na ganun, lumilipat ng province from Quebec kasi nga di sila ma-PR sa Quebec. Kumbaga matatagalan kasi kailangan pa nilang makakuha ng French language certificate, which is hindi required sa ibang province. So applicable din ang paglipat kahit na ano ka, no? Kahit PR ka, no?
Kung ang maganda yung offer sa'yo nung company sa ibang province, kung mas maganda yung offer, lilipat ako talaga kung sobrang ganda ng ano, nung let's say, ang napakalaki ng diferensya, napakalaki ng gap ng sweldo at benefits at kumbaga pagka hindi mo tinanggap yung maiisip mo na hindi mo na makukuha yung ganong offer, yun, pwede kang lumipat nun. Yun yung mga time na pwede mong i-consider na lumipat ka ng province. Kasi bibihira lang po yung ano, yung offer na gano'n. Kaya nga ang payo ko po, no, sa mga nahihirapang ma-PR, targetin nyo po yung mga province na hindi ganun kasikat po, tulad ng mga Northwestern Territories, Atlantic, New Brunswick, yan yung mga provinces na mabilis ka ma-PR, Saskatchewan. May mga pathway po sila, may mga program sila na iba't iba pong program na baka po yung career nyo o yung experience nyo ay pwede nilang, kumbaga pwede kayo maging PR doon kasi yun yung hinahanap nila. So mag-research lang po kayo at ako, sasuggest ko po na lumipat kayo. Mag-PR muna kayo doon. Kaya yun naman po talaga yung goal, eh, maging PR muna. Tapos, pagka naging PR na kayo at sa tingin nyo po, hindi nyo nagustuhan, hindi nyo gusto yung province na yun, tsaka po kayo lumipat ng province na gusto nyo. Ang mahalaga po, ma-PR po muna kayo.